Dalawang showbiz families ang buena mano maglalaro ngayong 2025. Unahin na natin ang pamilya sa aking kanan, ang Team Aguila. Of course, led by award-winning actress Yayo Aguila. Good to see you again, Yayo.
Good to see you again, Dong.
And of course, ngayon this time, kasama pa ang pamilya mo.
Yes.
Sino-sino makakasama mo ngayon, Ate Yayo?
Pre, kasama ko ang aking pangalawang daughter, si Dana. Ang sumunod kay Dana, pangatlo si Nelly, at ang bunso at ang nag-iisang boy sa family, si Adam.
Hello, hello sa inyo and happy, happy New Year!
Happy New Year!
Grabe, kakalipas lang siyempre ng bagong taon. Ano ba usually ang New Year's tradition? Paano ba kayo nag-celebrate ang New Year?
Basta magkakasama lang kami, anything goes, yun lang yung importante, yun yung naging tradition namin.
And siyempre, ito yung mga family reunion, pag magkakasama kayo.
Yes, family reunion.
Nalaro niyo ba itong game na to sa any of your reunions? Hindi pa?
Hindi, parang ano, For fun, sa bahay, habang kumakain, nanonood ng yung mga videos.
For fun lang.
Yan.
Pero this time, the real thing. Di ba? This is the real thing.
Yes.
Kaya good luck. Team Aguila, all the best. Ang kanila pong katunggali mula sa angkan ng King of Comedy, let us please welcome Team Quizon. Ang kanilang team captain, multi-awarded actor and host, let's welcome back Kuya Epy Quizon. Kuya Epy!
Kamusta, Vic? How are you?
Good, good, good.
Ayan.
Ito na, Kuya Epy, sino-sino makakasama natin this time for Team Quizon?
Ang aking anak, si Sandro.
Hello, Sandro.
Ang aking kuya, si Kuya Ronnie.
Kuya Ronnie.
At ang aking panganay na pamangkin, si Michelle.
Hello, Michelle. Michelle, welcome to Family Feud. Ano ba usually ang tradisyon ng pamilya Quizon tuwing, of course, nung kakalipas lang ng New Year?
Well, definitely kami, hindi kami nagpapaputok. Nung mga bata kami, may puro paputok. Pero ako, personally, hindi ako doon sa tradisyon nagpapaputok. Takot ako maputokan.
Pero nagkaroon ng experience ba dati na talagang muntik-muntik ka na?
Munti ka na matanggal ang mga daliri ko eh.
Nako, yun na yun. No? Buti na lang, hindi.
Kaya iwas na kayo sa paputok.
Correct, tama yan, tama yan. Pero dito, torotot pwede.
Torotot na lang.
And I'm sure ibang klaseng fireworks baka ibibigay nyo dito kung makuha natin yung mga top answers.
Oh, definitely.
Kaya good luck po sa Team Quizon. At stake is 200,000 pesos. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Yayo and Epy, come on, let's play round one. Good luck. Top 6 answers are on the board. Here's the question. Minsan umiiyak ang bata dahil may pumasok na blank sa kanyang tenga. Kuya Epy.
Alikabok.
Pumasok na alikabok sa tenga. Okay, nandyan ba yan? Alikabok! Wala, wala. Pwede pa natin makuha. Minsan umiiyak ang bata dahil may pumasok na blank sa kanyang tenga.
Insekto.
Ano insekto? Be specific.
Lamok.
Lamok! May pumasok na lamok sa tenga. Meron, meron, meron. This Yayo, pass or play?
Play.
Play na yan, of course. Let's go round one. Team Aguila! Dana, umiiyak ang bata dahil may pumasok na blank sa kanyang tenga.
Laruan.
Wow! <laughs> Laruan. Oo, may mga maliliit na pyesa, yung mga parts ng mga laruan, di ba? Mahirap tanggalin yan. Laruan! Nawala si laruan. Nelly, minsan umiyak ang bata dahil may pumapasok na blank sa kanyang tenga.
Tubig.
Tubig! Lalo siguro galing swimming. Nandyan ba ang tubig? Wala rin. Team Quizon, pwede na kayo mag-usap for a possible steal. Adam?
Baka nababasa tayo lang.
Minsan umiiyak ang bata dahil may pumasok na blank sa kanyang tenga. Ano kaya ito, Adam? Sayang. Eh, naku, naabutan tayo. Di bale, di bale. Eto na, magsisteal ng Team Quizon. Ano kaya ito, Michelle?
Langgam.
Langgam! Kuya Ronnie?
Sagot ko yun eh, pero okay lang.
Okay lang din, langgam din. Sandro?
Tutuli.
Tutuli. <laughs> May pumasok na tutuli. Alright, Kuya Epi, again, minsan umiiyak ang bata kasi may pumasok na blank sa kanyang tenga.
Langgam.
Langgam. Na-experience nyo na ba yun na may pumasok na langgam?
Di ba? Kinagat pa ako.
Di ba? Masakit yan. Mas mahirap matanggal. Baka di na nga lumabas. Nandyan ba ang langgam para makuha ang round na ito? We'll see. Survey says, top answer. Oh! Marami pa tayong hindi nakukuha. Tignan natin. Isa-isahin natin number 6. Gagmo-gamo. Number 5. Langaw. Number 4. Kuto. O kaya garapata. And finally, number 2. Iyan ang marami. Puro insekto talaga. Ayaw patalo po ng Team Quizon. Kaya meron agad silang 66 points. Ang Team Aguila, medyo naunahan sa round 1 pero kaya-kaya pang bumawi sa susunod na round.